Talagang ganda ng spot na to dito. Oo. Kita niyo mga kamigs, baluktot agad eh. Yun, strike. Ayay. Grabe, ang dami nila. Yun, strike. Yun. Strike mga kamigs. Yan. Yan, ganda ng laban mga kamigs. Yan. Saka kayo mga kamigs, huwag nyong madaliin yung paghuli ng isda. Pagurin nyo ng konti. Pag malaki talaga, kailangan nyo talaga pagurin. Sa ganun, eh, madali nyo na lang ilaland, no? Yan, oh. Dandahan lang. Yun! Mama mga kamigs, oh. 1 gram. Orange color shrimp. Kalkag tenkara. Ano siya? So, okay siya, di ba?